Hanap mo ba ay bagong scooter na 125cc? Ang pinakabagong Brusky 125 ni Kawasaki na collaboration niya kay Modenas. Ang makina nito ay 4-stroke single overhead cam, single cylinder, 2 valves, air-cooled fuel injection na may engine displacement na 125cc. Ang max power output nito ay 9.52 horsepower at 7,500 RPM na may max torque na 10 Nm of torque at 6,000 RPM. Equipped na din ito ng power socket na di ka na malulobat sa daan lalo kung ikaw ay mapapasabak sa malalayong biyahe. Equipped na din ito ng kickstarter na kung malobat ka man ay pwede mong gamitin. All LED lighting na may kasamang DRL, samahan mo pa ng equip na din ito ng hazard switch. Napakababa din ng seat height nito na mayroon lamang 760 mm sakto sa mga Asian height. Ang fuel tank capacity nito ay 5.1 liters. Naka-disc brake na sa harapan na nakatupat na nagbibigay sa iyo ng magandang stopping power. Sa likuran naman niya ay drum brake. Meron din niyang gulay board na pag inutusan ka ni Mrs. Mamalengke may paglalagyan ka ng gulay at isda. SRP 75,000. Disclaimer lamang po, di po ako nagwo-work dito at gusto ko lang i-share sa inyo ang mga bagong motor. Ride safe! Engine type, 4-stroke single overhead cam, single cylinder, 2-valve, fuel injection, Euro 4 compliant na din. Cooling system, air-cooled, displacement 125cc. Bore and stroke 52.4 by 57.9 mm. Compression ratio 10.0:1. Starting system, electric start and with a kickstarter. Maximum power 9.52 horsepower at 7,500 RPM. Maximum torque 10 Nm of torque at 6,000 RPM. Transmission type CVT. Front suspension telescopic fork at sa kanyang rear swing arm monoshock. Front tire 80 by 90 by 14 tubeless yan at sa kanyang rear 90 by 90 by 14 tubeless din yan. Front brake 220 mm disc brake at sa kanyang rear drum brake. Fuel tank capacity 5.1 liters. Wheelbase 1,250 mm. Ground clearance 120 mm. Overall length 1,890 mm. Overall width 850 mm. Overall height 1,150 mm. Seat height 760 mm. Curb weight 108 kilograms. What's up mga sir? Nandito tayo sa BLC Cycle para i-vlog tong Brusky ni Kawasaki na first scooter nilang ilalabas to mga boss. At syempre subukan natin yung seat height niya sa height kong 5'10 at inseam na 32, no? Unang upo, check natin. Flat-footed tayo mga boss, ha? Ayan, no? Flat-footed at syempre kahawig siya ng, alam naman natin mga boss, click yung ergonomics niya, halos same lang siya bossing. Pero yung ano bossing, may features na dito na ano, air-cooled to bossing, ha? At may ano, power socket na rin, all good. So ayan, kita nyo naman, flat-footed tayo at very relaxed, no mga boss. Kita nyo naman, no? So available yan dito sa BLC Cycle, Capas Tarlac for cash, credit card, installment at bank transfer, no? What's up mga soy? Ito pala ang Brusky ni Kawasaki na Produced by Modenas mga boss, no? Ayan, kita naman natin, no? Napakaganda. Medyo pagkahawig siya, alam na naman natin. Click mga boss, hawig niya talaga. Yung version 1, ha? Ayan, no? Meron siya ditong LED, may DRL siya dito. LED na yung ilaw niya. Turn signal, check natin. Saan yung turn signal niya dito? Ito siguro yung turn signal niya mga boss. Di lang siya naka-on eh, no? Tapos meron siya ditong Modenas 125 fuel injection. At naka-disc brake ka na sa harapan, ha? 2-pot pa yan. So magandang braking power niya. Round at naka-disc, at naka-ano ka, mags. Yung mags niya kulay silver. Gulong niya ay diamond. Ang size nito ay, wait lang, 80 by 90 by 14. Tubeless din. Tubeless siya. Tubeless, all goods ha. Tapos meron siyang gulay board. Siyempre may gulay board. Pag inutusan ka ni Commander bumili ng ano, mga gulay, di ba? May hook siya dito. May power socket din siya dito, ayan oh. May bulsa din dito. Ayan, may bulsa. May shutter key. Ay, hindi siya shutter key pa. Ayan, meron siya. Ayan, boss, oh. Shutter key, oh. Pagsasara mo, tapos lapat mo lang yan. Ma-access mo na yan. May on and off. May seat open. Dito rin siya. Ma-open mo na siya. Ganito kalaki. So, helmet check tayo. Medyo malaki to. Hindi kasya to, bossing. Kahit half face, di siya. Di kasya. Tapos, yung kanyang tank cap, ayan mga boss. Meron din siyang ano dito, drain, oh, pag napasobra. Malaki rin naman siya, malawak. Yung upuan, yung inupuan ko kanina, medyo matigas lang. Medyo may katigasan yung upuan niya, no? Pero maganda yan mga boss, hindi agad siya mayuyupi, no? At pag inupuan natin ito, point of view niya, pag nakaupo tayo, meron siya ditong analog na mix ng digital. So kamukha siya ng Click version 1 mga boss ko. May check engine dito, high beam, passing light, pwede na dyan. Turn signal, may hazard siya, boss. Ito hazard dyan, no? May hazard starter, turn signal left, right, busina. Halos same siya dito ng Click, ah. Nasa gitna rin yung ano niya. Hand grip, maganda rin. Yung lever niya, check natin. Black siya, maganda rin, ah. Soft din siya sa kamay. Side mirror niya iba. Ayan. Napakaganda. So kita hindi naman siya nakakaduling, no? Okay na okay. Ergonomic wise, maganda naman siya. Parang may carbon skin pa nga to mga boss, oh, sa head niya. Tapos may Modenas dito. Yan, no? Ganda rin, no? Tapos, sa gilid, meron siyang kickstarter kung malobat ka man. All goods yan. Siyempre, pag nalobat ka, pwede mong gamitin yan, no? May single siyang suspension dito. Single suspension. Naka-drum brake ka rin sa likuran. Hindi siya combi brake, ha. Meron siyang ano dito, reflector. LED rin yung kanyang turn signal at ang kanyang taillight. Butcho, hawig na hawig, oh. Alam nyo na yan, hawig bossing ng Click. Pati yung swing arm. Yung swing arm medyo mas manipis lang siya kumpara sa post. Kagandahan kasi ng air-cooled, mas ano to, low maintenance, no? Mas lumalamig yung engine niya, bossing ko, no? Habang umaandar siya. Basta running unit, kasi dire-diretso yan na umiikot eh, di ba? Tapos low maintenance yan. Saka mas ano, yung init niya, yung compression ratio niya, mas mababa. Meron siya ditong distributed by Kawasaki. Distributed by Kawasaki. Ibig sabihin, hindi sila yung nag-produce, bossing. Kay Modenas pa rin to. Brusky. Ayan. So, ayan, no?
Napakaganda naman eh. Pwedeng pwede naman eh. Sa mga naghahanap ng ibang unit dyan, maliban sa Click, pwedeng i-try ito syempre, no? Yung grab bar niya pala, bago natin na yun. Yung grab bar niya, halos kamukha rin. Ayan, no? Maganda rin, quality, no? Yan, no? Personal nyo makikita yan mga boss ko. All goods naman para sa akin, ha? At ito, meron siya parang carbon skin dito. Ibang detalye yan. Pero wala yan, bossing. Walang pumapasok na hangin yan. So, ito yung Modenas 125 Brusky ni Kawasaki. So, available yan dito ulit sa BLC Cycle, Capas Tarlac. So, kung gusto niyo avail yan, hanapin niyo lang si Ma'am Jazz at si Ma'am Chandy, no? At pwede yung credit card, cash, installment. Sasabihin naman ni Jazz yung installment price nito. Let's go.
Hello, good afternoon everyone. My name is Jasmine Pacho, sales executive from BLC Cycle Parts Supply. So, meron po tayo dito, unit, ang first ever scooter na nirelease ng Kawasaki. Ang Kawasaki Brusky ay available po sa aming branch, 75,000 SRP. Open po ito for cash, installment via Sumisho Financing, and credit card. So, para sa mga gusto pong mag-apply, ang lowest down payment po na meron tayo ay 5,700. Ang magiging monthly niya po for 12 months is 8,143, for 24 months, 4,979, and for 36 months, 3,950. So may kasama na pong rebate yun na less 200 pesos pag on time po yung payment natin sa ating monthly. Para naman sa freebies, meron po kaming ongoing promo na kapag nag-purchase ka within this month, meron po kayong free 2 liters Kawasaki oil. Dito lang yan sa BLC Kawasaki Capas Tarlac. Sa mga gusto pong mag-visit, we are located along MacArthur Highway, Cutcut First, Capas Tarlac.
Disclaimer lamang po, hindi po ako nagtatrabaho sa anuman dealer. Kung ano man po nasabi kong price dito, yun po yung updated na price sa araw na pagbablog ko ngayon.